Mga ka-franchise, nandito tayo ngayon sa House of Franchise, your one-stop shop franchise business na kung saan, nako, machitsempuan po natin ang ating piling-piling i-interview ngayon dito lang sa Negosyo Talk. O, sa mga hindi pa po nakilala, my name is Jeffrey Antonio Ang at ako po ang inyong host sa Negosyo Talk na kung saan i-feature natin ang mga successful na mga franchisees sa iba-ibang panig ng ating bayan na nagtagumpay sa ating franchise negosyo. Ta, samahan niyo ako! Let's go! Mga ka-franchise, nandito po tayo sa House of Franchise na kung saan makakausap po natin ang ating mga bagong Siomai King Food Cart franchisee na dati pong OFW at galing pa po sa Apalit, Pampanga. Walang iba kung hindi sila Michael and Alma Angelo. So, Alma, kamusta ka?
Ayan, hello po DJ. Mabuti po and we're doing great.
Ikaw naman, Michael, kamusta naman?
Hello po, magandang araw po sa inyo lahat. DJ, sobrang privilege po namin na makasama nyo dito ngayong araw.
Ang alam namin, kayo po ay nagtrabaho sa Dubai. Tama po ba yon?
14 years nga po kami doon sa UAE. Kasama yung wife ko, sumunod siya doon. Nagtrabaho po ako doon as a operations manager sa isang manufacturing company ng X-ray machine.
Yung friend po namin na nasa Dubai, eh, inintroduce niya sa amin to. Sabi ko, nung nakita namin yung concept niya and yung capital, sabi ko kay Michael, parang maganda siyang start. Kaya po nag-decide kami itong franchise na to, na ang Siomai King.
Pero bakit pagkain nyo napili nyo?
Actually, ang daming ang pwedeng simulang negosyo. And in fact, number one, kahit siguro saan, kahit dun sa pinanggalingan naming bansa na UAE, food business talaga. Ito yung number one na in-demand business. Hindi lang dito sa Pilipinas, even sa ibang bansa. How much more kung magsimula tayo?
Yung normal days po talaga, umaabot po siya ng 60 to 70.
Wow!
Pag may mga occasion, syempre alam naman natin, pag may mga ano yung school, yung hospital, umaabot po siya ng hanggang 100 to 130.
Wow!
100% DJ. Talaga naman yung negosyo na meron tayo. Siyempre, imagine na lang yung traditional business normally, 3 to 5 years bago siya magkaroon ng return of capital. Dito sa atin, projected natin yung worst case scenario, 1 year and 5 months, babalik na.
Pinaka-favorite talaga nila yung Japanese.
Japanese!
Even us, Japanese po talaga. And syempre, papartneran ng black gulaman.
Personally, ang advice ko, kung ikaw nagtatrabaho or nasa ibang bansa, OFW ka man or immigrant ka, kung saang lugar ka, mas maganda talaga umpisahan mo as early as now yung pagnenegosyo ng franchise.
Pwede mong idagdag itong negosyo na to. Pagbalik nyo dito sa Pilipinas or kahit nandyan kayo, yung mga nandito sa Pilipinas natutulungan at magkaroon ng source of income.
Pwede nyo ba silang invite sa inyong Siomai King Food Cart Outlet? Saan ba ito matatagpuan?
Hello guys! Ini-invite po namin kayo na mag-visit sa aming food cart sa Apalit, Pampanga, in front of Apalit Doctors Hospital. Ayan, from Monday to Saturday po siya open.
Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-Siomai King na tayo. Sugod na, mga ka-franchise! Ayan na naman, mga ka-franchise, no, ako po'y natutuwa. Inihandog ko na naman sa inyo ang isang napakagandang episode na kung saan nakilala natin ang tagumpay ng storya ng ating mga bisita ngayon na negosyante na at dating OFW. Dito lang yan sa Negosyo Tayo!